Nalaro si Shane Shane. Shane, hi. Pabili.
Aking.
Pabili po, ice cream. Pabili na ice cream, Shane.
Aking. Aking.
Mm, thank you. Nom, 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 nom. Pabili nga price.
I.
Price nga po.
Bye.
Thank you. Mm, sarap pa. Meron ba kayong egg?
Yeah.
Wala?
Yeah.
Ano ba to?
Kick.
Ha?
Kick.
Ano?
Kick.
Itik.
Kick.
Pabili po egg.
Kick.
Egg po. Kukunin ko na ha, hindi maabot eh.
What?
Wow! Ayun pa. Kalahati. Ah, busog na. Thank you. Shane. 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 Meron kang ano, car?
Kakang.
Meron ka bang car?
Kakang.
Patingin ako ng mga car mo. Yan. Meron pa ba iba?
Ala.
Saan?
La.
Ayan na, meron na. Ayan. Saan pa iba?
La. Uh.
Pinakita mo na yan eh. Yung isa naman. Yung isang car.
Kang.
Yun. Thank you. Car ni Shane. Ano to, Shane?
Kang.
Car din?
Eighteen.
Shane. Shane, painom ako. Bibili ako tubig. Painom ako ng Coke. Pabili po ng Coke. Pabili po ng Coke. Taray naman ang tindera na to. Bibili lang ako eh. Pabili na lang ako ng duck.
Down.
Yan. Thank you. Pabili pa ako ng ball.
Mm.
Ayun o, ball. Sa likod mo. Ball.
Yan, very good. Tingin nga.
Mom.
One.
Two.
Asan na isa pa? Two. Ball.
Mom. Baby.
Ah. <laughs> Ano ba ginagawa ni Shane? Naglalaro ba si Shane?
Baby.
Ano?
Baby.
Pipi ba? Umihi.
Ala.
Umihi ka?
Ala.
Meron ka bang ano, baby? Patingin nga kung may baby ka. Ay, no, yung tumutunog na baby. Pati yung may pusa. Di ba meron ka? Ay, no. Shane, no. Ito, Shane, no. Saan pa iba?
No. Ba. Baby. Bla. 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 Binde. Ada. Pa. Tata. Ada. Api. Ame, ame. Ama. Ame. Papa.
Ano yun?
Cik.
Ha? Pabili ako. Candy.
Pam.
Thank you.
Guys. Guys. Baby. Baby. Baby.
Baby. Mama.
Ano yan?
Baby.
Baby?
Baby. Baby.
Uy, may baby pala si Shane eh. Uy, nagtago pa yung baby niya. Nasaan kaya ang baby ni Shane? Eat. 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 Bulaga! Bulaga. Nakita na ng duck. Bulaga. Kita na. Shane.
La la D D.
Ay, nakatago din yung ice cream. Nakatago na din. Baby, nakita ko meron doon bola, oh. Sa labas.
La.
Andun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, sa labas. Kunin mo. Kunin mo yung bola doon. Nandoon. Kukunin ng bata yun. Kunin mo na yung bola mo. Andun, no, Shane?
Go.
Kukunin ng dog yun. Andun si Ibyang, diba?
Da.
Kunin mo.
Da.
Ayaw mo?
Da.
Bye-bye na lang.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Bye-bye. Bye-bye.